Hindi lamang ang Pilipinas ang pinagbabantaan ni Chinese President Xi Jinping sa kanyang pahayag na paghahanda para sa military conflict sa South China Sea. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na marami pang bansa ang kasama rin sa pinaghahandaang military conflict ng China. Ayon kay Tarriela, kasama rin ang Taiwan, Malaysia, Vietnam at maging ang Brunei sa kanilang paghahanda.
Um, again, uh, hindi lang naman po tayo ang uh, pinaghahandaan ng China, no? They also have concern with Taiwan and uh, the entire South China Sea. Hindi naman tayo ang uh, claimant state lang dito.
Mm.
It also includes uh, Malaysia, Vietnam, and even Brunei.
Mm. Oo.
So I think it's wrong to think na ang uh, statement na to ni President Xi Jinping is only about the Philippines.
Dagdag ni Tarriela na hindi rin naman nararapat na maging tahimik lang ang Pilipinas sa nagpapatuloy na pambubuli ng China sa ating sandatahang lakas sa West Philippine Sea para lamang makaiwas sa gulo. Kaya naman patuloy niyang hinihikayat na manindigan ng bansa, lalo na ang mga opisyal ng gobyerno sa pagtatanggol sa ating soberanya sa West Philippine Sea.
Well, una sa lahat, no, uh, we should, as Filipinos, we should toe the line, support the objective of our President, President Bongbong Marcos.
Oo. Mm.
Ang nakakalungkot, may mga ilan, no, sa gobyerno na nananatiling tahimik para suportahan ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Coast Guard, at ang mga mangingisdang nabubuli. I think obligation, no, ng uh, kahit na sinong opisyal sa gobyerno, whether you are appointed, elected, or you're a career government official, kailangan nating tindigan ng West Philippine Sea.
Para sa M B C T V Network News, ito si Jackie Resio. Sama-sama tayo, Pilipino.